Lalim nito guys. Alright. Uh, galing tayo sa Barangay Bulay.
Oh, sorry.
Ah, uh, Roosevelt District, Barangay Bulay po tayo. Busay, Busay. Busay, Cebu. Trans Central Highway.
Highway.
Cebu City, Philippines. Yo.
Meron pang dadaanan. Wine shop. Kami.
Oh.
Hindi pa.
Basta ano sabi ba ng tour guide natin?
Oh. Nag-usap na sila.
Sa ako na po, sir?
Hindi.
Sa ano, nag-usap sila sa sa Labay mo na, Labay.
Meron. Oh. Oh.
May dadaanan pang isa.
May dadaan pang isa.
Ah, may isa pa.
Oh, yung mga ay,
Bago, bago hotel.
Oh, siguro mag ano na lang sa ano eh. Yung tour guide lang ang
mga nakakaalam.
nag-arrange lahat. Oo.
Oh. Yung mga kasama namin dito gusto na kaagad mag-hotel.
Siya lang kasi
Siguro alam mo na yan pag ma-hotel mapunta yung mga yan sa hotel. Mag-aano sila? Magapahinga. Napagod na siguro agad. Ako ay bahala na. Basta eh, naga-vlogging-vlogging lang tayo din eh. Lalim nito oh.
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog guys. Ito ang mga kasama ko dito ha. Si Kuya Kuya ano?
sa ano.
Si Kuya Sunny.
Kuya Sabi. Ayan. Ma magal magaling at mabait na driver.
Yan ang matigas sa driver.
Oh, ito mga kasama ko.
Ah, yun nasa likod.
Ito, gusto, gusto na ito magpahinga mga ito at
Wala nang power.
Ah, yung magaganda at saka yung mga pogi.
ilang araw daw hindi na nakakayakap baga. Kung ano.
Para, para ikaw, Arya.
Parang ikaw ay.
<laughs> Ah, ayos. Ay, awan. Awan dyan sa mga yan.
<laughs>
Ha!
Ay, meow.
Kung anong, ah, ah. Ay, ito pala itong mga ito, yung, oh, hindi na sanay magyapos itong mga ito. Bahala yung mga yan. Oh. Ay, ah. Alright. Lalim nito boy. Lalim. Siguro ito mga ilang metro kaya itong taas nito sir?
Hindi ko lang alam.
Ah, may pupuntahan pa tayong isa yung may last pala yung ano, lab, ano,
Baka taas. Sobrang taas ito. Oh. Kanina pa kami, oh.
Labi, oh, labi.
Palusong pa rin, oh.
Labi.
Hmm. Wine shop, wine shop.
Oh.
Anong pa ito, Brad?
Ayan.
Ha?
Anong place to? Itong labi na to?
Ito? Lab, labi? Ah, wine shop.
Oh.
Ah, ah, wine tasting.
Parang ano, ah, ah,
Ang mga alak.
alak na mo, ano,
Wow.
Yun, yun ang
Yan ang, yan ang gusto gusto ni
mula sa ano.
yun ang gusto, yun ang gusto nila, pero pag gusto nila, gusto ko na din.
Jewel eh. Yun.
<laughs> Ala, siyempre, maki, siyempre makikisama tayo dahil para para may friendship.
Walang tanggi, ano.
Oo.
Kailangan malaki ang pakikisama, no?
Oo, oo, oo. Kasi pag sama-sama, tulong-tulong, kahit imposible ay ating makakaya. Okay, alright.
Lalabas ang pagkumakata mo dyan, <laughs> Jewel, ah.
Alright. <laughs> Rock and roll.
<laughs>
Kaya ready nyo na po, sa twenty twenty-eight tatakbo tayo. Basta magsapatos lang muna para hindi masakit sa paa. Alright. Ayan oh, lalim oh. Kita nyo ilang minuto na kami tumatakbo. four minutes. Mabilis po takbo namin ha oh. Nasa forty. Palusong. Oh. Ayan oh. Awan ko kung ma-upload ko ito sa haba nito.
Jewel, pagpatuloy mo lang.
Ah.
Tuloy-tuloy mo lang yan. <laughs>
Ah. Ah, ah. Ay, tingnan mo naman. Oh, bago ka makarating sa Cebu. Ang dami mong ang, oh, mula simula.
Yan na, simula.
Ang dami mong ada. Masakay ka pang barko, tapos gauga-uga pang barko. Lakas na lakas.
Pag hindi pa naman nag-trending yan, ewan.
Tap, oh, tapos masakay ka pa sa eroplano, minsan may uga din sa ulap. Kala nyo, ayos na ayos sa, sa kalangitan. Ah, ah. Ay, kalawakan pala. Eh, ano doon, may uga-uga din doon. Kahit saan po, mga kasama, mayroong uga-uga. Oh, may lubak din sa kalawakan.
May lubak sa kalawakan.
Alright, so ito. Napakagaling ni Kuya mag-drive. Nakatulog ako mahimbing. Pag ang isang pasahero daw, nakakatulog ng mahimbing sa sasakyan, magaling daw ang driver. Oo, sabi. Defensive driver daw, driver daw yun pag ano. Alright, so diretso tayo guys.
Gutom na daw ako guys. Ba't alam nitong mga ito?
Ramdam, ay launa yung medya na eh.
Yung driver nga eh, nagugutom eh.
Kapagkain.
Dapat eh, dapat eh napakain na, dapat napakain natin ng driver. Sino kang
Hindi, okay lang, okay lang. Pinaka, nung kumain kay kanina, binigyan naman kami.
Kami ang, lo- kami ang lugi ngayon, gutom.
<laughs>
ah,
Alauna yung medya na.
oh.
Kaya pala kayo gutom na eh.
Ay nako.
<laughs> Dinaya nyo kami kanina eh.
Una-una kayo eh.
Oh.
Napasarap ang kain namin sa
Ayan, ang sarap ng kain nyo.
Plano pa lang, dumapa na eh.
Eh kami, kayo eh nagpapasarap, kami nag-aabang.
Hindi umabot yung kape sa dulo eh.
Oh. Ayan guys, oh.
Hindi na kayo marunong pa.
Alright. Malayo pa tayo, mababa pa. Nasa taas, nasa tuktok pa rin kami ng ano na ito. Ito yung tinatawag na nasa taas na itinaas pa.
Tayo ay malayo na, pero malayo pa.
Oh. Oo.
Yo.
Malalim.
<laughs>
Ah, ah. Pag namasyal ka dito at hindi ka napangiti, awang ko lang sa iyo, killjoy ka talaga sa buhay na yun. Ikaw na ang pinakamalungkot na tao sa mundo eh, pag gano'n ang mga pangyayari. Oo. <laughs> Ay, awang ko lang. Oh? Yung reklamador nga eh, napapangiti din eh. Oo.
Sino yung reklamador na yun, Sir Jeff?
Oh. Uh, hindi na natin banggitin yung yung dun sa isang ba natin yung kanina.
Naman na. Oh.
Eh ngayon naman ipanay ano yung mga kasama namin ngayon. Eh patay, mayayari tayo pag naano ito.
Oh, <laughs> yari ka talaga.
Pag napanood.
Edit mo yan, edit mo yan.
Oh, ay, edit ko ito sabi, ay sino, tayo lang ang wala dun ah.
Ay, yari.
Ay di, alam na agad.
Yari ka.
Hindi, joke lang po yun. Kaya na may masyadong na, na high blood agad. Kaya kayo eh, napapaghalataan ay.
Siya, peace.
Peace, peace be with you. Love you. Um, chup chup, mama. Ayun lang naman ang ano. Eh, ay, wala sino bagang taong hindi nagkakamali. Lahat tayo nagkakamali. Eh, pasensya naman. Ang mahalaga doon, na happy pa rin tayo ang samahan. Ang nagsasabing tapat, nagsasamang maluwag. Ayun man din yun. Oh. <laughs> Ang haba nito.
Haba niya.
Siya, i-upload na yan.
Sa upload na yan. Oh, ang tagal talaga. Oh, eight minutes na. Ang taas pala nito. Oo.
Yung taas pa lang inamonitor.
Ang taas, guys.
Galing ka sa taas eh.
Alam nyo. Alam kong hindi pa ninyo alam kung hindi pa kayo nakakarating dito. Ay, oh. Isip-isipin mo lang yan. Pero kung makapasyal ka dito, hindi mo ito iisipin.
Para ka din nababa sa aeroplano yun.
Nababa.
Ayun, ayun, kita ng ibaba.
Ay, ito, yan, nakita na daw yung ibaba. Anong ibaba kaya yon?
Yan, ayan oh.
Ay, ayos eh, kung anong ibaba ang nakita.
Ayun, oh, kita na yung dagat.
Ayun. Anong sangga?
Kasi,
Ah, ito. Medyo pag kami nagpasyal sa ano, napagawi kami sa magbisita sa Santo Niño, dapat daw nakapantalon kami. Bawal kasi ang nakashort. Yun naman ang tama eh. Dapat nakapantalon talaga. Bawal din ang sando. Kasi yun, eh, ano ng Panginoon eh, dambana ng Panginoon eh, pasukin natin. Nakashort. Hindi man po ako nangangaral pala. Na share ko lang yung ano, yung mga nalalaman natin ditong uh, sa ating uh, pamamasyal. Ayan. Uy, may mga jeep pa dito oh. Talaga naman. Sana all.
Plaza Housing.
Tama na kasi.
Hmm. Ayun, may mataas ditong ano, parang Manila din talaga.